Ang kwento ay nagsisimula kay Chain, isang dalaga na biglaang dinukot ni Gongwoo, isang makapangyarihang negosyante. Hinarap siya nito at pilit na itinatanong kung nasaan ang anak na sinasabing naging bunga ng kanilang relasyon 3 taon na ang nakararaan. Litong-lito si Chain at mariing sinabi na hindi niya alam ang tungkol dito. Dahil hindi kumbinsido, inutusan ni Gongwoo ang kanyang sekretarya si Fonda na gumamit ng lie detector upang alamin ang katotohanan. Habang iniinteroga, ipinaliwanag ni Chain na isa lamang siyang waitress sa isang party noong gabing iyon. Ngunit ibinunyag ni Fonda na nalasing ang amo niya sa nasabing event at si Chain ang sinisisi sa nangyari. Matapos ang masusing pagsusuri, lumabas na nagsasabi ng totoo si Chain. Iniulat ito ni Fonda kay Gongwoo, ngunit sa kabila ng ebidensya, nanatili ang paniniwala ni Gongwoo na siya pa rin ang may sala. Inutusan niya si Fonda na ipagpatuloy ang interogasyon. Lumipas ang ilang araw, ngunit nanatiling bihag si Chain. Sa kanyang pagkabihag, pilit niyang inalala ang mga nangyari noong gabing iyon. Sa wakas, natandaan niya ang pangalan ng isa niyang kasamahan sa trabaho, si Tangi, na maaring makatulong upang linisin ang kanyang pangalan. Subalit, binalaan siya ni Fonda na mahirap kumbinsihin si Gongwoo. Mayroon itong personality disorder at nagiging obsesyonal sa paniniwala kapag naniniwala na may kasalanan ang isang tao. Isang gabi, muling hinarap ni Gongwoo si Chain. Galit na galit itong iginiit na siya ang babaeng nakasama nito noong gabing iyon. Mariing itinanggi ito ni Chain, ngunit lalo lamang itong ikinagalit ni Gongwoo. Sa sobrang galit, inutusan niya si Fonda na dalhin si Chain sa gubat at iwanan siya ron upang magutom at mamatay. Sa desperasyon, nakiusap si Chain na payagan siyang makatawag ng huling beses sa kanyang pamilya. Ngunit sa halip, tumawag siya sa kanyang kasintahang si Chun. Labis siyang nasaktan nang maramdaman niyang wala itong pakialam sa kanyang kalagayan. Kinabukasan, pagod at gutom, nagpagala-gala si Chain sa loob ng maraming oras hanggang sa siya ay hinimatay. Siya ay dinala sa isang kastilyo na malayo sa lungsod. Nang akala niyang wala ng pag-asa, dumating si Gongwoo at iniligtas siya. Sa kanyang paggising, muling iginiit ni Chain na kaya niyang patunayan ang kanyang pagiging inosente. Sa pagkakataong ito, pinayagan siya ni Gongwoo na hanapin si Tangi. Sa kanyang paghahanap, muli niyang nakasalubong si Chun. Labis ang kanyang pagkagulat nang sinabi nitong ikakasal na siya. Sa sobrang gulat, aksidenteng nabasag ni Chain ang isang mamahaling florera na hindi niya kayang bayaran. Sa kabutihang palad, dumating si Gongwoo at tinulungan siya. Gayunpaman, napilitan si Chain na pumirma sa isang kontrata upang mabayaran ang utang. Ang kontratang ito ay nag-ugnay sa kanya kay Gongwoo at mula ngayon, kailangan na rin niyang tumira kasama nito. Dumating ang araw ng kasal ni Chun. Labis na dinamdam ni Chain ang pangyayari, lalo na nang matuklasan niyang ang babaeng pakakasalan ni Chun ay ang kanyang kapatid, na bukod pa rito ay buntis na.
Sa labis na sakit, nagpunta si Chain sa tabing dagat at di sinasadyang nakatagpo si Gongwoo. Dito, inamin niya ang kanyang kalungkutan na nagmumula sa pagiging ampon. Bigla na lamang siyang nakatanggap ng balita na nawawala si Chun. Agad niyang hinanap ito at natagpuan sa gubat. Nang magising si Chun, inakusahan siya nito na siya ang may kasalanan. Sa panahong ito, natagpuan siya ni Fonda. Ipinaliwanag ni Chain na minsang naging bulag si Chun at siya ang nag-alaga rito. Dahil dito, nagkainlaban sila. Ngunit matapos sumailalim si Chun sa isang operasyon upang maibalik ang kanyang paningin, nawala ang alaala nito at umibig sa kanyang kapatid. Nang subukan niyang ibalik ang alaala ni Chun, inakusahan siya ng kanilang mga magulang ng pagnakaw sa kasintahan ng kanyang kapatid, dahilan upang siya ay palayasin. Kasama si Gongwoo, dumalo si Chain sa isang pagtitipon at muli niyang nakita si Tangi. Lumuhod siya at nakiusap kay Tangi na sabihin ang totoo tungkol sa nangyari 3 taon na ang nakararaan. Sa kanyang pagkabigla, itinanggi ni Tangi na nakita niya si Chain sa naturang party. Sa sobrang galit, dinala siya ni Gongwoo sa isang pribadong silid at sinabing gagawin niya ang lahat upang mapaalala kay Chain ang ginawa nito. Ngunit sa kabila ng lahat, mariing iginiit ni Chain na siya ay inosente. Nagpatuloy ang kwento ng magmakaawa si Chain para sa kanyang kalayaan. Ngunit sa halip na palayain siya, inamin ni Gongwoo na hindi niya ito pinakakawalan dahil mahal niya ito. Kinabukasan, nakipagkita si Chain sa kanyang ina na nag-utos sa kanya na pumirma ng isang dokumento upang tuluyang putulin ang koneksyon niya sa kanyang pamilya. Ginawa ito upang maayos ang gulo sa pagitan niya at ng kanyang kapatid. Bagaman durog ang puso, pumirma siya upang matapos na ang lahat. Upang mapagaan ang loob niya, naglaan si Gongwoo ng oras para dalhin siya sa isang pamamasyal. Binigyan pa siya nito ng isang singsing na diamante, ngunit nang tanggihan niya ito, galit na inihagis ni Gongwoo ang singsing sa kalsada. Habang pinupulot niya ang singsing, napansin niya si Tanji mula sa malayo at sinundan ito. Narinig niya ang pag-uusap ni Tanji at ang kanyang kapatid tungkol sa mga pangyayari 3 taon na ang nakalipas. Nagpasya si Chain na i-hack ang telepono ng kanyang kapatid at iminungkahi ito kay Gongwoo na pumayag at tumulong sa kanya. Sa tulong ng hack, natuklasan nila na sina Tanji at ang kanyang kapatid ay nagpaplanong sa isang hotel. Determinado siyang malaman ang katotohanan, kaya sinundan niya sila. Sa hotel, nakatagpo niya si Chun na naghahanap din ng sagot. Magkasama nilang narinig ang usapan kung saan inamin ng kanyang kapatid na binayaran niya si Tanji 3 taon na ang nakaraan upang lasingin si Chain at tiyaking matulog ito kasama si Gongwoo. Sa kalaunan, habang nire-review ang mga na-hack na recording, narinig niyang kinumpronta ni Chun ang kanyang kapatid. Ibinunyag ni Chun na bumalik na ang kanyang alaala, alam niyang hindi buntis ang kapatid ni Chain. Sa takot, tinawagan ni Chain si Chun upang kumpirmahin kung naalala nito ang pangako sa kanya.
Nang magkita sila, tiniyak ni Chun na nananatili ang kanyang pangako at hindi hahadlangan ni Gongwoo ang kanilang relasyon. Sinabi ni Chun na natuklasan nito na ang babaeng nakasama ni Gongwoo 3 taon na ang nakalipas ay hindi si Chain kundi si Tanji. Nagpasya silang harapin si Tanji na umamin na siya ang uminom ng pampatulog upang makasama ang isang milyonaryo at mapabuti ang kanyang buhay. Ngunit natatakot siyang sabihin kay Gongwoo ang totoo, na ang bata ay hindi talaga anak nito. Sa huli, napilitan si Chain na aminin ang lahat kay Gongwoo. Ngunit sa pagdududa, sinabi ni Gongwoo na gagawin niya ang isang DNA test. Dahil dito, nagpanik si Tanji dahil alam niyang hindi anak ni Gongwoo ang bata. Inamin niyang nagsinungaling siya dahil pinangakuan siya ni Chun ng tulong. Sa galit dahil naloko, hinarap ni Tanji si Chun. Ipinaliwanag ni Chun na ginawa niya ito upang mailayo si Chain kay Gongwoo, iniisip na sa ganitong paraan, maaari silang magkasama. Nang malaman ni Gongwoo ang tungkol sa mga lihim na pagtatagpo nila, nagalit ito at inatake si Chun. Sinubukan ni Chain na pigilan ang laban, ngunit nawalan siya ng malay. Matapos ang mga insidenteng ito, nagpasya si Chain na maglaan ng oras para sa kanyang sarili at nagplano ng isang biyahe. Ngunit bago siya makaalis, nagbigay ng pahayag ang kanyang kapatid sa publiko, inakusahan siyang inagaw ang asawa nito. Dahil dito, nagkaroon ng malaking kontrobersya at nakatanggap si Chain ng matinding batikos. Sa sobrang pagkabigla at pagkaaburido, nagkaroon siya ng panic attack at bumagsak sa isang estado ng pagkasira ng loob na iniwan siyang walang kakayahang magsalita. Sa labis na pag-aalala, dinala siya ni Gongwoo pabalik sa kanilang tahanan at nanatili sa tabi niya, umaasang bumuti ang kanyang kalagayan. Sa wakas, ipinakilala ni Gongwoo si Chain sa publiko bilang kanyang asawa. Dinala niya ito upang manood ng ulan ng meteor. Habang magkasama silang nanood, inamin ni Gongwoo na may nararamdaman siyang matinding pagkakasala sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Sinabi niyang nagkaroon sila ng aksidente habang papunta upang manood ng parehong ulan ng meteor ilang taon nang nakalipas, isang sugat na hanggang ngayon ay hindi pa rin niya kayang maghilom. Pagkatapos, biglang dumating ang ina ni Gongwoo na si Luo. Ipinakita ni Luo kay Gongwoo ang isang listahan ng mga babaeng itinuturing niyang mas angkop upang maging asawa nito. Ngunit nanatili siyang matatag sa kanyang desisyon. Tiyak na si Chain lamang ang makapagpapaligaya sa kanya. Sa pakikialam ni Luo, napilitan si Chain na kumuha ng mga leksyon mula sa iba't ibang tutor na labis na nakapagpahina sa kanya. Nag-alala si Gongwoo at nagsimulang hanapin siya, ngunit ang natagpuan lamang niya ay ang kanyang telepono. Si Chain ay dinukot ng kanyang kapatid na sinisisi siya sa pagwasak ng kanyang buhay. Pagkagising niya, nakita niyang kasama niya si Gongwoo na tinulungan siyang kumalma at nangakong ipaghihiganti ang sinumang nanakit sa kanya. Kabilang na ang kanyang sariling ina, si Luo, na nasa likod din ng pag-atake.
Galit, hinarap ni Chain si Luo, ngunit tinawanan lamang siya nito at ipinahiwatig na nawalan na siya ng puri. Sinabi ni Chain na hindi siya ginalaw ng mga lalaking dumukot sa kanya. Ngunit tinawanan lang ulit siya ni Luo, sinasabing wala namang maniniwala sa kanya. Makalipas ang 3 linggo, natuklasan ni Chain na siya ay buntis. Hindi inaasahan ni Gongwu ang balita at agad siyang dinala sa doktor upang kumpirmahin ito. Nang matuklasang 3 linggo na siyang buntis, nagsimulang magduda si Gongwu na baka ang bata ay resulta ng pag-atake. Labis na nasaktan si Chayin dahil sa kawalan ng tiwala nito. Simula noon, nagsimulang umuwi si Gongwu na lasing. Isang gabi, aksidente siyang natumba sa mga bisig ni Chayin. Humingi siya ng tawad sa kanyang pag-uugali at inamin ang kanyang nararamdaman na nagresulta sa kanilang pagkakasundo. Iminungkahi ni Chayin na magpagamot si Gongwu para sa kanyang sakit at bagaman tutol ito noong una, sa huli ay pumayag siya. Gayunpaman, ikinagulat ni Chayin na malaman niyang si Mona, isa sa mga babaeng pinili ni Luo, ang magiging doktor ni Gongwu. Nag-alok si Mona na manatili malapit upang bantayan ang kalagayan ni Gongwu. Bagaman ayaw ni Chayin, napilitan siyang pumayag para masiguro ang paggaling nito. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Chayin ang pagbabago sa ugali ni Gongwu. Nang humingi siya ng paliwanag kay Mona, sinabi nitong inamin ni Gongwu na hindi na niya mahal si Chayin. Simula noon, unti-unting lumayo si Gongwu kay Chayin. Sa huli, hiniling nitong tapusin ang kanilang relasyon at pumirma ng mga papeles. Labis na nasaktan, bumalik si Chayin sa kanyang apartment, ngunit nagkaroon siya ng matinding sakit at nawala ng malay. Pagkagising niya sa ospital, nalaman niyang si Gongwu ang nagdala sa kanya roon. Puno ng pagsisisi si Gongwu dahil sa kanilang paghihiwalay. Samantala, nalaman ni Gongwu na si Chayin ay muling dinukot sa pagkakataong ito ng kanyang ina, si Luo, na balak siyang ikulong hanggang sa siya ay manganak. Sa matinding galit, hinarap ni Gongwu ang kanyang ina at nangakong gagawin ang lahat upang mahanap si Chayin. Makaraan ang ilang buwan, nasa pangangalaga siya ng isang doktor, ngunit determinado siyang tumakas matapos manganak. Isang gabi, narinig niya ang balita na si Gongwu ay ikakasal na kay Mona. Ang pagkabigla ay nagdulot ng kanyang panganganak. Samantala, natagpuan ni Gongwu ang kanyang kinaroroonan at nagmadaling puntahan siya. Ngunit nang magising si Chayin, kasama niya si Chun na nagpakilalang hindi si Chun, kundi ang kakambal nito. Ibinunyag nitong namatay si Chun sa isang aksidente at mula noon, kinuha niya ang pagkakakilanlan ng kapatid dahil ito ang hiling ng pamilya. Humingi siya ng tawad kay Chayin dahil hindi niya nailigtas ang sanggol. Kinuha ito ng doktor na nagtatrabaho para kay Luo. Isang taon ang lumipas, namana ni Chayin ang isang malaking yaman at naging isang milyonaryang dalaga. Sa isang pagkakataon, muling nag-cross ang landas nila ni Gongwu. Inamin ni Gongwu na mahal pa rin niya ito. Galit, pinilisan ni Chayin ang pagmamaneho na nauwi sa isang aksidente kung saan nasugatan si Gongwu.
Habang nagpapagaling, inamin ni Gongwoo na nagpakasal siya kay Mona para lamang makuha ang lokasyon ni Chain mula kay Luo. Ngunit kahit na tumanggi si Chain na patawarin siya, hindi sumuko si Gongwoo at sa desperasyon, dinukot niya si Chain upang magmakaawa at mag-alok ng kasal. Sa huli, natuloy rin ang kanilang kasal. Subalit si Mona ay umalis na may dalang sumpang maghihiganti. 2 taon ang lumipas, sa kaarawan ni Gongwoo dumating si Luo kasama si Mona. Nagsisimula ang kwento kay Chain na naguluhan sa mga pangyayari. Mariin niyang sinabi na wala siyang alam tungkol sa mga akusasyon laban sa kanya. Sa kabila nito, patuloy siyang iniinteroga. Matapos ang masusing pagsusuri, kinumpirma na siya ay nagsasabi ng totoo. Ngunit nanatili si Gongwoo sa kanyang paniniwala at inutusan si Fonda na bantayan siya ng maigi. Sa desperasyon, natagpuan ni Chain ang sarili niya sa isang kastilyo na malayo sa lungsod. Nawala na ang kanyang pag-asa, ngunit sa huli iniligtas siya ni Gongwoo. Sa kabila ng galit, napilitan si Chain na ituloy ang kanyang kwento, umaasang makalaya balang araw. Kinabukasan, sa gitna ng lungkot at kabigatan, binigyan siya ni Gongwoo ng isang singsing na diamante. Ngunit nang tanggihan niya ito, galit na itinapon ni Gongwoo ang singsing. Habang pinupulot niya ang singsing, narinig niya ang balita na ang kanyang anak ay nasa isang sitwasyon na maaaring magdulot ng panganib. Di nagtagal, dumating ang masamang balita mula sa kanyang kapatid. Namatay ang ama ni Chain sa misteryosong mga pangyayari. Pinaubaya ng ina ni Chain ang lahat kay Gongwoo, ngunit nagbago ang kanyang desisyon nang malaman na ang kanyang anak at ang namatay na kapatid ni Gongwoo ay minsang nagkaroon ng relasyon. Ang balitang ito ay nagpalala ng kondisyon ni Gongwoo na naapektuhan na rin ang kanyang negosyo. Sa sobrang galit, bigla siyang naglaho. Di nagtagal, natuklasan ni Chain ang impormasyon tungkol sa pagkamatay ng kanyang ama at nagsimula siyang maghinala na may kinalaman dito si Chum. Sa desperasyon para makuha ang sagot, hinarap niya si Chum na umamin na ang kanyang ina ang may kasalanan. Sa sobrang gulat, nawala ng malay si Chain. Pagkagising niya, kinuha niya ang baril na binigay ni Gongwoo at kinumpronta si Chum. Umamin si Chum na pinlano niya ang lahat, hindi lamang upang kontrolin ang kanyang pamilya, kundi upang panatilihing malapit sa kanya si Chain. Alam niyang hindi siya kayang saktan ni Chain, kaya't sinaktan niya ito hanggang mawala ng malay. Sumunod na mga araw, nalugmok si Chain sa matinding depresyon. Nawalan siya ng pag-asa, lalo na nang marinig ang balitang si Gongwoo ay namatay na. Sa gitna ng kanyang kalungkutan, inatak ng mga misteryosong lalaki ang bahay ni Chum. Sinubukan ni Chum na kumbinsihin siyang tumakas kasama niya. Ngunit mariing tumanggi si Chain, sinabing mas gugustuhin niyang mamatay kaysa sumama sa isang mamamatay tao. Sa tamang oras, dumating si Fonda upang iligtas siya.
Pagkalipas ng 4 na taon, naglakbay si Chain sa ibang bansa upang iligtas ang kanyang anak. Sa buong panahong ito, ang bata ay nasa pangalaga ng kanyang lola, si Luo. Nang bumalik siya sa China kasama ang kanyang anak, laking gulat niya nang makita si Gongwu, buhay ngunit ibang-iba sa dati. Hinarap niya si Gongwu, nagtatanong kung bakit hindi siya hinanap nito. Ipinaliwanag ni Gongwu na abala siya sa pag-ayos ng mga problema sa kanyang kumpanya at ngayon ay lubos na siyang nakarecover. Nagdududa, sumiksik si Chain sa opisina ni Gongwu at natuklasan na si Mona ang nasa likod ng lahat. Sinanay nito si Gongwu upang baguhin ang kanyang personalidad. Sa sandaling iyon, nahuli siya ni Gongwu. Humingi ito ng tawad sa lahat ng nangyari at sinabing mag-uusap sila. Bigla, ang anak nila ay dinukot. Upang mailigtas ang bata, kinailangan nilang sumunod sa mga utos ng mga dumukot, kabilang na ang manatili sa isang bahay habang hinihintay ang impormasyon tungkol sa kanilang anak. Sa panahon ng kanilang paghihintay, nagkasundo sila at muling naging malapit. Kinabukasan, natagpuan nila ang kanilang anak, ligtas at walang nasaktan. Habang nagmamasid mula sa malayo, ang misteryosong lalaking nagplano ng lahat ay ipinakita. Ito ang kapatid ni Gongwu na nakaligtas mula sa aksidente at nais makita ang kanyang kapatid na masaya kasama ang kanyang pamilya. At dito nagtapos ang kwento ng kanilang kakaibang pag-iibigan. Maraming salamat sa panood. Kung bago ka sa channel na ito, inaanyayahan kitang mag-subscribe at huwag kalimutang i-activate ang notification bell. Narito ang iba pang mga video na tiyak na magugustuhan mo. Bisitahin din ang channel para sa mas marami pang mga kwento. Sa ngayon, paalam at magkita tayo muli.